Hello guys! By the way, I'm Bro Yusuke. So ngayon po guys, alamin po natin o pag-usapan po natin yung mga katuruan po ng Biblia. So, marami po tayong tatalakayin, hindi lang po ang mga katuruan ng mga pari, kahit sa katuruan ng Iglesia ni Cristo Manalo, na ang kanilang Kristo ay tao. So, sa Biblia ay hindi po tao na katulad natin, na tayong mga tao ay galing naman sa alabok ng lupa. Ayon at nasulat po yan sa Genesis Kapitulo 2 hanggang sa 7, na ang tao pala ay nagmula sa alabok ng lupa. So, si Kristo ay hindi po galing sa alabok ng lupa. Saan po nanggaling ang ating Panginoong Kristo? Nanggaling po yan sa Aklat ng Juan, Kapitulo 13 hanggang 3. Kung babasahin po natin ang Aklat ng Juan, Kapitulo 13 hanggang 3, nanggaling siya sa Diyos. Saan nanggaling ating Panginoong Kristo? Nanggaling sa Diyos. Saan nanggaling ang tao? Tayo mga tao, saan nanggaling? Sa Genesis, Kapitulo 2, versikulo 7, ang tao nanggaling sa dust of the ground. Meron bang kaibahan ang dalawa? Pag si Jesus Christ at tayo sa mga tao? Meron. Tayo'y galing sa dust of the ground at si Jesus Christ nanggaling sa Diyos. Saan galing sa Diyos? Si Jesus Christ sa sinapupunan ng Ama. Meron pong talata yan sa Juan Kapitulo 1, versikulo 18. Alam niyo po, ang Biblia, masyadong malalim kasi yung karunungan niyan. Pag hindi mo naunawaan yung karunungan ng Diyos, maliligaw ka talaga. Sa Biblia po, ang Diyos Ama nanganak. So, wag po natin questionin yan. Kasi nakikita kasi natin reality, no? Kadalasan sa tao ang babae ang nanganak. Pero meron pong realidad din tulad ng mga seers, lalaki ang nanganganak. No? So, kung magbibis lang po tayo sa Biblia, ang point out ko po, kung sa Biblia po tayo magbis, sa John 1:18, si Jesus Christ galing sa sinapupunan ng Ama. Sa Kawikaan, Kapitulo 8, versikulo 22, inari siya ng Diyos Ama. Kaya nga sabi ng aklat ni Pablo sa Hebreo, Kapitulo 1, 4, 5, sabi niya, sa Hebreo, Kapitulo 1, versikulo 4, 5, kailan sinabi sa mga anghel, siya'y aking anak, siya'y aking ipinanganak ngayon. O, diba? Ipinanganak talaga si Jesus Christ. Huwag niyo po yung salungatin yung nasulat sa Biblia. Ipinanganak siya sa Wala pang pasimula. Yun naman yung nasulat po sa Mga Awit, Kapitulo 2, versikulo 7. Di ba? Ipinanganak po siya sa walang pasimula. Kasi si Jesus Christ po ang pasimula. Sa John, sa aklat ng John, Kapitulo 1, versikulo 1, ng pasimula. Siya'y salita at ang salita'y sumasa Diyos at ang salita'y Diyos. Alin ang salita? Diyos. Yung salita na Diyos, karunungan ng Diyos yon, Ama. Sa Unang Korinto Kapitulo 1, versikulo 24, sabi niya, si Kristo ang karunungan ng Diyos. Kaya ipinanganak si Jesus Christ, walang pasimula kasi si Jesus Christ po ang in the beginning. Diba? Sabi pa nga sa Colosas 1, Colosas Kapitulo 1, versikulo 16, sa pamagitan niya. Sino yun? Yung niya, yung for Him, sabi niya, si Jesus Christ po yun. Sa pamagitan niya, lahat ng bagay nilikha. Kasi siya kasi ang pasimula. No? Alin yung mga nilikha? Yung langit. Di ba? Lupa. Visible. Invisible. Oh, di ba? Oh, lahat ng bagay nilikha sa pamagitan niya. Kung wala siya, walang bagay na nilikha. Walang buhay. Kaya nga in the beginning siya. Kaya ipinanganak naman siya ng Diyos Ama nang wala pang pasimula. Yung ipinanganak siya, nandun na yung in the beginning. Di ba? Nauna po siya sa mga creation gaya ng langit, ng lupa, ng mga anghel, di ba? Nauna siya sa mga anghel. Na, kasi yung tao din, yung mga creation kasi tayong mga tao, nilikha ng Diyos sa pamagitan ng kanyang anak na si Jesus Christ. Kasi yung anak kasi na si Jesus Christ, kaya nilikha tayong tao para magalak yung anak. Yun talaga yung purpose ng Diyos. Yun, kaya nandito tayo. Kaya nga sabi ng Diyos doon sa Efeso 2:10, tayo'y gawa o nilikha sa ating Panginoong Jesucristo. Di ba? Nilalang sa ating Panginoong Jesucristo para sa mabubuting gawa. Di ba? Dito lang po tayo magtatapos, no? Mahaba na po yung oras, no? Marami pa po tayong pag-usapan tungkol po sa mga paniniwala, no? So meron po tayong choose or choice na meron po tayong pagpilian kung sino po yung paniniwalaan nyo or paniniwalaan ba yung si Yusuke or yung mga sugo ninyo. So every ano kasi, every iglesia o every grupo or organisasyon, meron silang pinaniwalaang sugo. Kaya ni Quiboloy, ni ano, ni Manalo, ni yung mga Pope, et cetera, et cetera, no? So ako, ang sugo kasi, si Jesus Christ po yun, no? Si Jesus Christ. Kasi siya yung sinugo ng Ama dito sa lupa upang, ano, ihayag sa huling araw. Sa aklat ng Juan, Kapitulo 3, versikulo 33 hanggang sa 34, ibinigay ng Diyos Ama ang lahat ng bagay sa kanyang kamay. Yung sugo na si Jesus Christ, no? So wala na pong ano, susunod po doon. Sabi pa nga ni Apostol Pablo sa Unang Korinto kapitulo 4 versikulo 9, sapagkat sabi ni Apostol Pablo, sapagkat kaming mga apostol na pinalitaw ng Diyos na kahuli-hulihan na sa lahat. So wala na pong susunod. Maaari po na sa pamagitan ng Biblia, binasa po natin, no? Pwedeng bigyan tayo ng kaunawaan o pa namang ipagpatuloy yung sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo sa mga apostol 2,000 years ago sa Mateo 28:19-20 na ipangaral ang ebanghelyo ng Diyos sa bawat nasyon, no? Hanggang sa balat ng lupa, sabi niya. So, dito lang po tayo magtatapos. By the way, I'm Yusuke the Vlogger. Don't forget to subscribe and click the bell notification. May God bless you.